Ang one eye cold o unilateral conjunctivitis sa mga kalapati ay isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng pamamaga o impeksyon sa isa sa mga mata ng ibon. Karaniwan ito ay sanhi ng bacterial o viral infections, parasites, o maaaring dulot ng iritasyon mula sa alikabok o dumi. Mga sanhi, kadalasan dulot ng bakterya tulad ng Chlamydia psittaci o mga virus. Mites na maaaring makapasok sa mga mata o paligid nito. Usok, alikabok, o kemikal na maaaring maka-irritate sa mata. Pinsala sa mata dahil sa pakikipag-away o aksidente. Home remedies. Bago gumawa ng anumang home remedy, mahalagang tandaan na mas mainam na kumonsulta muna sa veterinaryo. Narito ang ilang maaaring gawin. Gamitin ang maligamgam na tubig at malinis na tela o bulak para dahan-dahang linisin ang paligid ng mata ng kalapati. Tiyakin na malumanay ang paghawak para hindi masaktan ang ibon. Maaaring gumamit ng saline solution para banlawan ang mata ng ibon. Makakatulong ito sa pag-alis ng dumi at irritants. Siguraduhin na ang lugar kung saan nakatira ang mga kalapati ay malinis, walang usok o matapang na amoy ng kemikal. Upang maiwasan ang pagkalat ng impeksyon, ay isolate ang may sakit na ibon mula sa iba. Panatilihing malinis ang kulungan ng mga kalapati para maiwasan ang mga parasites at pathogens. Magbigay ng sapat na bentilasyon sa kulungan para maiwasan ang akumulasyon ng hamag at iba pang irritants. Bigyan ang mga kalapati ng balanseng pagkain para mapanatili ang kanilang immune system na malakas. Regular na ipakonsulta ang mga kalapati sa vet para sa preventive care at para malaman kung may mga nakatagong sakit ang mga ito. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang agaran at wastong diagnosis at paggamot na maaaring ibigay ng isang lisensyadong veterinaryo, lalo na kung lumalala ang kondisyon ng ibon o kung may pagdududa ka sa sanhi ng sakit.